Hello guys, kumusta kayong lahat? Rhoms TV. Babiyahe ulit tayo ng Lalamove ngayon guys. So, mayroon na tayong na-pick up. Papunta siyang Matandang Balara.
400 meters, turn right onto Fernando Poe Jr.
Priority. Kailangan natin dala agad.
Avenue, Roosevelt Avenue.
So, araw pa pala ngayon ay Linggo. No? Ang oras ay 11:25 ng tanghali. So, pick upin na natin to guys. Samahan niyo ako sa araw na to. Let's go! Pick up po, Lalamove. Donna. Cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-ra-ra. Ayan po. Ayan po. Kasama tong estero.
Kasama na po tayo ba?
Hindi naman, patong ko na ng hot. Ay. Yeah. Kaso maiinitan, no? Pangtakip na lang po, ma'am. Ito po yung ano, frozen daw.
Ha?
Frozen daw eh.
Yung frozen.
Oo. Isang plastic na frozen. Yan na ba yun?
Frozen daw po.
Okay na to? Okay na ito, ma'am? Ito?
Magkano daw po ba?
Ano daw po?
161?
161 eh. Gagawin daw 200. Sino kausap ko? Kanina? Si ma'am?
Okay na ito ma'am. Ano? Thank you po. 200 guys. Binigay niya.
Head north on Judge Juan Luna Street toward Baler, then turn right onto Baler. Take the next right onto Baler. Continue on Baler for 800 meters.
Okay guys, so ito yung pick up. Na-pick up na natin yung ano, deliver natin papuntang Matandang Balara. So hindi na natin sasabayan to, naka-priority naman. Tsaka nag-guide si ma'am, ginawa ng 200. So ayan. Abang na lang pag nasa drop na tayo guys. Let's go! Lalamove, dito po ba ito?
Kanino?
Kay Sushin?
Shooting dito.
Ay, Sushin?
Shooting.
Shoot. Ay, nakalagay eh. Sushin nakalagay.
O, dito yan, dito.
Ah, dito. Yung kamatis. Galing kay Donna.
Wala na? Wala na?
Ah, ito lang sir. Picture ko lang sir.
Sige na, sige na.
Picture.
Okay guys, so hanap na tayong ano natin, second booking natin. Yeah. Let's go. Update na lang pag meron na. Ayun guys, so may nakuha na tayong pang ating ano, second booking. Ay, Toro. So, punta na natin to. Let's go. Doon na yung payment, ma'am.
Sa kanila.
Okay. Thank you. I can pick up, guys.
Kay Winnie, kanino kuya? Kanino?
Kay Eugene po.
Ah, Eugene Garland. Magkano?
88 lang po.
88, wait lang ah.
Layo ng 13. Picture ko lang ma'am. Picture ko lang, madam. Okay.
Mia!
8, 6, 7.
Dito sa loob. Thank you.
Thank you po.
Okay guys, so bali na drop na natin yung ating second booking. So diniretso na natin kanina dahil wala tayong makuhang booking kanina. Walang booking na pumapasok. Ayan oh, nasisiruhan nga eh. Medyo eagles tayo dun, 11 km. Ayan guys, bali nakakuha na tayo ng pangatlo nating booking ngayong yeah.
Your destination is on the right.
Sir, pick up papuntang Diliman.
Pangalan, kuya?
Romeo, pangalan ko. Ayan.
Paranaque, ay ulit na.
Dong Rowley. Ah, pick up ka pala.
Yan kanina. Kaya kunti lang yung ating dito. Oh, marami no.
Ito, haba. Ilang kilo yan?
Nasa 20.
Kuya, kay ano? Kay Jerry Jane, sabihin mo. Ito yung resibo niya, oh.
Oh, ang laki.
Sa anak ko.
Ang laki pala na ito.
Jerry, okay na.
Ano nga yung pangalan, ma'am? Baldo.
Baldovi.
Okay na ito, no?
Baldovi.
Ah, Baldo.
Sir, okay na ito?
Okay na.
Ah.
Ay, kasi dito yung dulo.
Yun guys, na-pick up na natin. Kaso malaki. Grabe. Laki sako nito. Tawagan nito, sir. Tawagan natin.
Hello sir.
Hello po.
Ah sir, na-pick up ko na po.
Ay, salamat sir. Opo, ingat sir, ingat kayo din sa biyahe.
Bali, malaking sako pala to sir.
Yes sir, isang sako yan na first time po nag-order yan ng kids.
Oh, malaki tsaka mahaba.
Kids yun, hayaan mo po eh. Yes sir, oh, kasi bagong dating nila, nag-try ako. Pero kadalasan kinukuha ko dyan, maliliit. Ngayon po, try lang oh. Pero kung ako lang bahala sir, kung sakaling makaano.
Sige sir, sige po, sige po. Salamat.
Opo, salamat sir, ingat po kayo sir.
Okay po. Pupunta na po ako sir. Sige po.
Sige sir, salamat po.
So yun guys, so dalhin na natin to. Si sir na daw yung bahala sa atin. <laughs> Hindi natin alam kung anong bahala eh, sinasabi ni sir eh. Kasi medyo malaki ito eh, tsaka mahaba.
Take the next left onto St. Mary, then turn right onto St.
Tingnan natin.
Joseph.
Update na lang pag nasa drop off na guys.
Sir!
Ah, kuya.
Akala ko andun ka sa taas, sakto. Dito lang ako.
Eh, bumaba na ako kasi may maraming nandun.
Mga kids yun. Paugin. Nagabawi na nga, binabagin ko para
Ay, labas na lahat.
hindi talaga naubos.
Ilan lang, oh.
Wala, ikot. Oh, timing-timing din.
Kailangan pala may kariton ka, no?
Kariton. Kaya, kung dito lang sa atin, meron naman kaso iba pa rin pag ito. Dami kasi nakikita. Pag nakikita ng iba.
Oh, dito na eh, no?
Ang malaking sako pala nga ang bago nila. Mahaba.
Mahaba.
Ibang-iba sa na-order ko lagi, ganyan hanggang dito lang eh.
Ilang kilo yan, yun?
Mga 25 siguro din to. 25 o 30. Kasi pambata eh. First time ko umorder ng pambata eh. Sige. Salamat ha.
Okay na to sir. Thank you, thank you.
Oh, salamat sir.
Salamat. Yeah. Ah.
Sir, oh, dahil nag-order eh, mga na pambata. Ang dami, ganito pa. Mga edad, mga, ano pa eh, mga 2 years, 3 years. Oh, bago.
Ayun guys, may nakuha tayong booking papuntang Valenzuela.
Head east on Monlad toward Mapagbagay, then turn left onto Mapagbagay. Turn left onto Mapagbagay, then turn right onto Matino.
Ayan natin guys.
Take the next right onto Matino.
Anong pangalan po na nag-book?
Ito. Grace Rigunan. Carl.
Grace Ribo. Grace Ribo.
Eh, cake yata. Shit. Cake yata, cake. Hindi sana cake. Yari tayo nito pag cake. Ayuy. Agoy, agoy, agoy.
Magkano diyan?
156 lang, sir.
156.
Anong dadalhin, sir?
Ha?
Anong dadalhin?
Cake?
Ay!
Maliit lang yan.
Wala akong bag, sir, eh.
Wala ka.
Wala kasi nakanote eh. Na kung ano yung dadalhin eh. Cake eh. Masisira yan sa akin, sir.
Dahil sabihan ko lang sa nag-book. Sabihan ko lang yan.
Ah, sige po. Wala ka nakanote. Sabi na nga ba cake? Ay!
Kaya.
Baka masira, sir eh.
Tawagan mo na lang.
Malambot ba yan?
Hindi naman, matigas po yung phone.
<laughs> Baka pagdating nung ganun-ganun na.
Ba't malayo ba?
Ha?
Malayo?
Oh, 14 kilometers. Valenzuela pa yan eh.
Hindi. Yung client daw kasi daw pala nag-book, hindi daw na ano yung thermal box.
Oo.
Cancel na lang sir, pwede ba yun?
Siya magkakancel.
Siya magka-cancel nag-book.
Tawagan ko ito. Kasi kawawa sa akin eh. Baka masira, sir eh.
Alam mo, dali ah.
Apa. Doon ako pinahinto ng ano.
Tigil niyo na nga yung dalawa na yun, naglalaro.
Pinahinto ng Oops.
Maligo ka na.
Tapos, pumunta na rin ako dito eh, kasi bumalik ako doon kasi nalilito ako sa ano. Ito lang, sir.
Ah.
Doon na po yung payment nito.
Doon na yung payment na nasa. Doon na lang
Thank you, sir.
Lang sir, kabilang kanto lang din.
Tapos kaliwa ako.
Makita mo yung ano, yung condominium na pagkalabas mo dyan, magpa-left ka, tapos left ulit.
Ah, okay sir. Sige po, sige po. Dito ako napunta.
Ay! Hindi na. Lokong gagil, doon ako pinapunta sa likod. <laughs> Sir.
Wala pa akong ba? May barya ka?
Dito lang sir. Ay, wala pa sir.
Gcash na lang, okay lang.
Sige sir. Sige lang. Nakakalabas ko lang.
Number ko.
62 guys, Gcash. Saan na ba? May wallet pa tayong 29, may isa pa tayong booking. Ayan, time check guys, it's 3:26 ng hapon. So bali nakaapat na booking lang tayo. At grabe ang tumal ng booking. Ayan o, pa isa-isa lang, minsan wala. Kaya ayun, pag-desisyon na lang natin na uwi muna. Para at least paano makapagpahinga rin tayo. So paano, hanggang dito na lang muna ang ating walang kabuluhang vlogs. <laughs> Peace.